Daing guys, daing na bangus. Dami namang sawsawan, no? Grabe. Daing na bangus. With nilaga na saging. At saka bagoong. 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 Sawsaw sa saging. Yan oh, laki-laki guys. Oh. Rice. Yan. Sawsawan. Daing na bangus.
Sana yung ano ba, yung pares overload no? Ay, marunong magluto nun. Marunong ka na? Next time. Sarap yung pares overload.
Timpla niyang sawsawan. Dami naman to eh. Ano to sawsawan? Ang dami naman to.
Oo, sawsawan ng fishball.
Nang ano?
Fishball, teo.
Ang dami naman yan.
Ano mo ba yung balat to?
Kaya nga, nabidyohan ko na yan. Ang dami mo pang niluto eh.
Lang, yan na lang eh. Ayaw mo kasi magpapansit eh. Hindi ka lang kumain ng
Ayan guys, ang dami oh. Itong saging oh, almusal namin. Thank you for watching.